Ah, para po sa kaalaman ng atin po mga tagapakinig, when you say ah, ang, kateg- ang category ay red at yun nga po may Comelec control, ano ho ang ibig sabihin at ano po yan nangyayari?
Ang ganito po yan, pag umabot na po tayo sa puntong red, pinagsama-sama pong mga factors ito. Una po, baka po may insurgency talaga, presence of communist or terrorist groups, presence of private armed groups.
Mm.
Bukod pa po dyan sa politika, ang gulo ng politika, yung pong intense political rivalry. May history na rin dati na na-declare ito na red or under Comelec control.
Mm.
Meron na po kasi talaga mga bayan dito sa atin na palagian po sa panahon ng halalan ay parang nadedeklara namin under Comelec control. So ito po yung mga tinututukan natin, mapapansin niyo po yan, dadami ang pulis at sundalo.
Mm.
Mas magiging mahigpit po sila sa pagbabantay sa mga checkpoint.
Mm.
Yan po yung mga pamamaraan namin. Minsan nga po kung kinakailangan pong palitan lahat ng puwersa ng P N P at lagyan ng mas marami, mas bago, ito po yung ginagawa po natin.
Okay. Pero sa kabila ho niyan, tuloy yung eleksyon. Kumbaga, mas mahigpit lang ho talaga yung seguridad.
Tama po kayo. Ang paglalatag po nito, ang goal po nito ay para matuloy ang halalan at ligtas makaboto at makauwi sa kanilang tahanan ating mga kababayan. In fact, napatunayan po natin ito. Noong twenty eighteen po tayo ay walang failure of elections, yung pong huling barangay at S K elections.
Mm.
Meron po tayong isinailalim sa Comelec control, naging epektibo po ito at dahil dito natuloy pong halalan sa lahat ng barangay sa Pilipinas.
Okay.